Yun!
Yun! Welcome back mga kabundok! Dito tayo ngayon sa San Juan, sa bahay ni Brother Marshall at kuha tayo ng pako. Yan, itong pako, bira lang to sa Olongapo. Kaya samantalahin natin yung pagkakataon na manguha tayo.
Okay.
Ito plastic namin, oh.
Wow! Kasya na ba dyan yung makukuha?
Yan, kasya na yan. Nandito tayo ngayon sa...
May reserba pa naman, Brad.
Nasaan ba tayo?
May reserva sila po.
May reserba pa plastic, oh.
Yun, oh, talaga.
Kung maparami-rami makuha natin, maraming paglagyan.
Parami-rami. Oh.
Tenenenen.
Sige.
Okay, mga kabundok, subaybayan nyo yung aming pako at mamaya makita natin yung itsura kung gaano karami makuha natin. Shout out!
So, ayan mga kabundok, ito na. Sumuot na yung mga tropa natin dito sa ilalim. Saan ba yan? Saan ba kayo pupunta? Ay. Yan.
Ayun, ang dami pala dun, oh.
Ano yan, Brad? Hindi yan totoo.
Hindi yan totoo yan.
Ano, piki.
Peke yan.
Piki yan, piki.
Dito mga kabundok.
Ah, ito.
Tingnan natin dito banda.
Yan. Para mga kabundok tayo mabundok.
So, ngayon mga kabundok, wala na. So, ito yung ano, yung pinakapuno ng pako.
Pako. Kaso, may nanalbos na.
Kaya lang, parang meron nang dumaan dito mga kabundok.
Manguha natin gagamba.
<laughs>
<laughs> Wala na pala eh.
Wala na.
Gagamba na lang.
<laughs> Gagamba na natin.
Ampalaya na lang, naligaw.
So, mauuwi.
O, doon pa tayo.
Masarap yun.
Mauuwi na tayo sa ano ah.
Lipat tayo mga kabundok. Mauwi tayo sa pagkuha ng gagamba.
Gagamba.
Yan, tayo tayo.
Lagyan na natin dyan. Dyan, dyan, dyan. Sige. Meron ba dyan?
Wala din, kabundok. Harvest lang, oh.
Mukhang kakukuha lang ano.
Kakukuha lang, may nauna sa atin. May nakakaalam na ng tarima natin, ha.
Oo. Mukhang hindi pwede tong ganito ah.
Oo, may nakakaalam na ng ating tarima.
Oo nga, may dumaan na dito.
May napadaan na yun, oh, dulo.
So, yun.
Wala, boy. Ito ang pako. Ang problema natin, may naunang namako.
Wala na.
Doon tayo sa ano, natalbusan na.
Natalbusan na, Brad.
Ay, natalbusan na.
Ito, meron tayong isa dito nakuha. Ito mga kabundok. Ang karaniwang kinukuha dito, yung pinakatalbos niya. Ito.
Yun.
Ganito mga kabundok. Ayan o. Yun o. Pako. Isa pa lang. 1-0.
Yung zero, hindi po pwede yan. Kailangan marami. Negative tayo ngayon mga kabundok.
Negative tayo.
Lipat tayo sa panibago ng tarima.
Sige, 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 sige.
Oh, anong nangyari? Ba't malungkot?
Wala. Negative tayo mga kabundok.
Negative doon?
Wala. Ito lang nakuha natin doon.
Saan, saan, saan?
Naunahan tayo eh.
Yan. Naunahan tayo. Yan, tatlong piraso lang nakuha natin. Tag-isa pa kami. Oh, tag-isa lang kami nito. <laughs>
<laughs>
Okay, so tingnan natin yung isa nating ano doon. Magandang pwestuhan.
Ah, sige.
Yan. At tayo magagawa.
Meron pa ba dyan?
Meron pa yan. Siyempre, kabundok to eh, di ba?
Oh, ayos yun.
Kabundok, mamundok. Oh, di ba? Yung baboy ni kay Marshall. Tingnan natin. Yan yung baboy niya.
Meron pa bang alaga dyan?
Meron, Brad. Ah, yan, no.
Ah, ito, maliit pala pala.
Ayan, no.
Oh, tara.
Ito, Brad, yung baboy, Brad, nakakatain sa ano eh.
So, dito na tayo sa isang kuhaan. Pero parang wala na din ah. Wala na yung mga puno.
Anong puno, brad eh.
Ay, wala na rin kabundok. Naunahan tayo.
Tuyo na rin.
Mukhang nalulusaw ah.
Yung patawid na yun, brad. Tunay ba yun?
Hindi, peke yan. Oh, dito ka na rin. Dito ka rin.
Iniwan ka namin doon, doon ka na ngayon.
Ito, isa. Ito mga kabundok.
Payat dito.
Yung Brad Peke yun.
Payat. Peke, Brad.
Ito, peke itong ganito.
Ay, nanalbos na. No?
Ito, Brad.
Yan, Brad, yan po. Kaso bumukas na.
Ito.
Bumukas lang yan, Brad. Pwede pa yan.
Natangay na yung iba dito ah. So yun mga kabundok.
Yun, mga kabundok. Wala na, mga kabundok.
Oh, kumusta naman yung ano, pagkuha nyo ng pako? Meron ba?
Negative.
Negative? Bakit?
Naunahan tayo.
Ah. So asan yung nakuha nyo? <laughs>
Wala, mga kabundok.
Wala na.
Ano tayo nga, mission failed.
Mission fail tayo.
Oo, at naunahan tayo. Wala naman tayong magagawa kasi pupunta lang tayo dito tuwing Tuesday sa Cabangan. Kaya pag pupunta tayo dito, mas maraming pagkakataon na naunahan tayo. Yan.
Tapos,
Ayun. Bale, masarap naman yung hinandang pananghalian ni Kagawad Marshall.
<laughs> yun. Doon ka na lang babawi.
Doon tayo babawi.
Ah, sige.
Heavy meal daw eh.
Heavy meal? Ba, okay pala eh.
Happy meal, heavy meal.
<laughs> Sabi.
<laughs> At pagkatapos doon, syempre, alam na natin yung hindi natin pwedeng ipagpaliban yung ilog.
Yun. Ano ba yun? Ano yun? Ah, ilog meron?
Napakaganda ng ilog ngayon, Brad.
Ano?
Napakaganda ng ilog ngayon, linaw ng tubig.
Oh?
Kanina, kitang-kita sa may tulay.
Oo, ayos pala eh.
Ay tumatalon pa ng mga bata kanina doon.
Pupunta ba tayo doon mamaya? Ah, meron pa?
Oo.
Pupunta tayo doon mamaya?
Siyempre, Brad, tikman natin yung tubig ilog.
Sige.
Para alam natin ibalita sa mga kapatiran natin na di pa nakakarating dito.
Ah, tama, very good ka talaga. Sige, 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 sige. Ayan oh. Lakad matatag.